Yan, dumating na lahat yung ulam. Yung order namin, ito, lapu-lapu. Huling dumating. Iti-take out na lang namin to. Yan ay sweet and sour pork, yung kanin, fried rice. Tapos yun, may gulay doon. Itong sweet and sour na pork, itong lapu-lapu na to, iti-take out na lang namin to. Meron pang ano eh, meron pa kami hoto Thai soup oh. Kompleto. May kanin, ay may sweet and sour pork, may lapu-lapu, steam lapu-lapu, may fried rice,
Lang po.
meron tayong hoto Thai soup. Ayan. May gulay pa. Ayan.
Small plate na lang din po.
Sarap ng dinner namin ngayong gabi. Ayan, out na natin, kakabsat. Mga bunsoy, sarap ng ulam. Inggitin natin si Digong. <laughs> Inggitin natin si Digong. Laging high blood. Yan. Amba-amba naman ng microphone si Trillanes, ang layo-layo. Paano mo yan tatamaan yun? Ah. <laughs> Yan o.
Yan pa.
Yan, out na natin kakabsat, mga bunsoy. Out na, i-take out.
Okay do.
I-out na namin. Yan. Enjoy, enjoy lang yung dinner namin.
Alam mo, malaki lang pero
Yan, bye-bye, kakabsat, mga bunsoy. Kain-kain lang, sweet and sour pork. May lapu-lapu, may fried rice, may molo soup, may hoto Thai soup. Ayan. Out na natin. Salamat.
Sauce.